Lumalaban ngayon sa El Salvador ang pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee para sa Miss Universe twenty twenty-three. Sa likod ng kanyang pakikipaglaban ay ang kanyang ina na si Melanie Marquez na nakilala sa mundo ng showbiz bilang isang modelo, aktres at beauty queen. Ating lubos na kilalanin ang babaeng nagluwal sa ating Miss Universe representative. The Philippine Showbiz List presents Kilalanin ang Ina ni Michelle Dee na si Melanie Marquez. Profile. Si Mimilanie Laurel Marquez sa totoong buhay o mas kilala bilang Melanie Marquez ay pinanganak noong July sixteen, nineteen sixty-four sa Mabalacat, Pampanga. Ang kanyang ama ay si Artemio Marquez at kapatid naman niya ang veteran actor na si Joey Marquez. Taong two thousand six nang magtapos si Melanie bilang cum laude ng bachelor's degree in Business Administration sa Academy of Management and Economics. Pageant career. Sa edad na fifteen years old ay ilang local beauty pageants na rin ang napanalunan ni Melanie. Taong nineteen seventy-nine, siya ang kinoronahang Binibining Pilipinas International. Sa parehas na taon rin siya ang itinanghal na Miss International. Makalipas ang ilang taon noong nineteen eighty-five ay napanalunan ni Melanie ang Face of the eighties sa New York, U S A. Bukod pa rito, siya rin ay nanalo ng first runner-up sa isang supermodel competition. At tinawag rin siyang Most Glamorous Woman in Italy. Siya rin ang nakakuha ng maraming boto para sa Most Beautiful Miss International winner. At siya rin ay umabot sa top six finalist ng Missus World Pageant na ginanap sa India na kung saan ay nirepresenta niya ang Pilipinas. Napanood rin siya sa two thousand four Binibining Pilipinas World at two thousand four World of Canada Pageants. Post-pageantry career. Bukod sa kanyang pagiging beauty queen, si Melanie rin ay isang artista sa telebisyon at pelikula dito sa Pilipinas. Ngunit bukod dito, siya ay isa ring producer, author at nag-i-endorso rin ng mga produkto. Matapos noon, ipinagpatuloy naman niya ang kanyang karera sa pamamagitan ng pagpasok maging sa pagmomodelo sa iba't ibang larangan na naglagay sa kanya bilang cover girl ng mga magazine sa loob at labas ng bansa. Hindi naglaon, napabilang siya bilang isa sa mga supermodel sa buong mundo. Nilakbay niya ang U S at Europa pero nagbalik din siya sa bansa. Si Melanie rin ay isang image enhancement coach na kung saan siya ay nirerespeto ng kanyang mga kapwa modelo at beauty title holders. Naging inspirasyon rin siya ng mga aspiring beauty queens. Si Melanie rin ang nag-train kay Ruffa Gutierrez kung saan naging second place ito sa Miss World nineteen ninety-three, kay Charlene Gonzalez na naging fourth runner-up noong nineteen ninety-four Miss Universe at kay Miriam Quiambao na first runner-up noong nineteen ninety-nine Miss Universe. Madalas namang maimbitahan si Melanie bilang judge, coach, commentator at host sa ilang beauty pageants at modeling competition sa loob at labas ng bansa. Sa kanyang pagbabalik mula sa Amerika ay nagbago naman ang karera ni Melanie. Siya ay naging parte ng arts dito sa Pilipinas kung saan ipinakita niya ang kanyang dalawang art paintings na tinawag niyang Art and Beauty.
Ngunit ayon kay Melanie ay matagal na raw siyang pintor at itinago niya lang raw ang kanyang talento sa pagpipinta. Ngunit ngayon ay handa na raw siyang i-share ito para sa mga tao. Candle wax naman ang kanyang gamit sa pagpipinta. Relationships. Dahil sa natanging kontribusyon ni Melanie sa larangan ng pageantry at modeling, ay isa siya sa mga nirerespetong individual rito. Ngunit naging bukas na libro naman sa publiko ang kanyang makulay na buhay pag-ibig. Nagpa-convert siya bilang isang miyembro ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints na mapangasawa niya ang American attorney na si Adam Lawyer. Si Adam Lawyer ang kanyang ikalimang lalaking pinakasalan at nagkaroon sila ng anak na lalaki na sina Adam Junior at Abraham. Naging nakarelasyon naman noon ni Melanie ang actor-turned-senator na si Lito Lapid at nagkaroon sila ng isang anak na si Manuelito. Nagkaroon rin siya ng relasyon sa isang prinsipe ng Malaysia. Nagkaanak siya ng lalaki rito na pinangalanan niyang Mazen na may special needs. Sa kanyang pakikipagrelasyon sa businessman at former action star na si Derek D ay nagsilang siya ng dalawang babae, sina Maxine at Michelle. Relationship with Derek D. Noong maghiwalay sina Melanie Marquez at Derek D, nagpalitan sila ng maanghang na salita. Madalas na bisita noon si Melanie sa mga talk show dahil nagpapa-interview siya tungkol sa away nila ni Derek at ng nanay nito. Ngunit sa paglipas ng panahon, naghilom ang lahat ng sugat sapagkat ngayon magkasundo na sina Derek at Melanie na may dalawang anak na babae. Sinuportahan ng ex-couple ang Miss World Philippines twenty nineteen nang sumali ang anak nilang si Michelle Dee dito at hindi naman nasayang ang mga sakripisyo nila dahil ang kanilang anak ang nanalo ng korona. A mother above all. Motherhood makes me a better person. It makes me stronger, more sensitive to others, more mature and understanding in accomplishing my responsibilities to my children, and more forgiving. Ito ang naging pahayag ni Melanie tungkol sa kanyang pagiging ina. Higit pa sa kanyang kasikatan at glamour sa showbiz, itinuturing ni Melanie na ang pagiging isang ina ang pinakamagandang nangyari sa kanyang buhay. Fulfilled at contented na raw siya tuwing kasama niya ang kanyang mga anak. Dalawa sa lalaking anak ni Melanie ay may parehong may special needs na sina Mazen at Adam. Sa isang panayam kay Melanie noong two thousand seven sa episode ng Kapuso Talk Show na Showbiz Central, ay binahagi niya kung paano niya nalaman ang kondisyon ng kanyang mga anak. Anya, ang pangalawa niyang anak na si Mazen, ang nalaman niya na may autism spectrum disorder noong twelve years old ito sapagkat noong mga panahong yon ay single mother siya at aminadong mas madalas na nakatutok siya sa kanyang trabaho at pagbabiyahe kaya hindi niya agad napansin ang kondisyon ng anak. Kung kaya ang ginawa niya ay agad na sumailalim ito sa special training. Hindi naman akalain ni Melanie na mauulit muli ang pangyayaring ito sa kanyang ikalimang anak sa partner nitong si Adam Lawyer. Tulad ng kanyang ama ay pinangalanan din itong Adam. Ayon kay Melanie, nang ipinanganak niya si Adam ay normal at malusog ito, kung kaya hindi daw kailanman pumasok sa kanyang isip na mangyayari rito ang nangyari kay Mazen. Isa daw sa una nilang napansin kay Adam ay sa tuwing magsasalita ito ay mabagal ito at kapag kinakausap ay mailap ito. Nang patingnan nga nila sa doktor ay sinabihan sila na may delay syndrome si Adam.
Aminado naman si Melanie na big challenge ito sa kanya pero naniniwala siya na may dahilan kung bakit pinadala ng Diyos sa kanya sina Mazen at Adam na lalong nagpatatag sa kanya bilang ina. Si Abraham Abe Lawyer ay isa rin sa anak ni Melanie kay Adam Lawyer. Artistahin ang itsura ni Abe. Minsan na siya naging model ng isang sikat na clothing company sa bansa, pero panandalian lamang ang kanyang modeling career sa Pilipinas dahil bumalik siya sa Amerika para magsilbi bilang missionary ng The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints o Mormon Church. Nakilala si Abe sa tawag na Elder Lawyer sa dalawang taong pagsisilbi nito bilang Mormon missionary sa Chile na nagsimula noong twenty twenty-one at nakumpleto niya noong nakaraang buwan, October twenty twenty-three. Ipinagmamalaki ni Melanie ang pagiging misyonaryo, responsable at kabutihan ng kanyang bunsong anak na huli niyang nakita bago magkaroon ng coronavirus pandemic noong twenty twenty. Marami ang nagsasabi kay Melanie na pwedeng-pwedeng artista sa Pilipinas ang twenty-year-old na si Abe. Ngunit ayon kay Melanie, hindi daw ito marunong magsalita ng Tagalog pero sa Hollywood baka pwede pa daw. Tulad ng kanyang ina at kapatid na parehong aktres at beauty queen, head turner si Abe dahil sa kanyang maamong mukha at taas na six five and a half. Naninirahan si Abe sa kasalukuyan sa Utah, U S A dahil dito siya umuwi matapos ang dalawang taong missionary duties niya sa Chile. Nasakop naman ni Michelle Dee ang mundo ng pageantry noong itinanghal siya bilang Miss Universe Philippines Tourism twenty twenty-two at bahagyang utang niya ito sa kanyang ina na si Melanie Marquez. Sinabi ni Michelle na nais niyang malaman ng ina na grateful at maswerte siya na nasa buhay niya ito at sa palagay din niya ay nag-transform na siya bilang isang babae na talagang maipagmamalaki nito. Si Michelle Dee naman ang kinoronahang Miss Universe Philippines twenty twenty-three. Sa coronation night, buong suporta naman sa live audience ang buong pamilya ni Michelle, kabilang narito ang kanyang ina. Bago pa man nagsimula ang coronation night, nakapanayam ng ilang media si Melanie. At mensahe niya para sa kanyang anak, I wish all the best and I'm sure she'll give honor to our country. Tinanong din siya kung ano ang huling payo niya rito bago ito sumabak sa kompetisyon. Sinabi niyang magpakatotoo lang ito at dapat daw kung maglalakad na sa entablado ay parang suot na nito ang korona. At nang makoronahan na nga si Michelle bilang Miss Universe Philippines twenty twenty-three, lubos ang pasasalamat ni Melanie sa Diyos at sinabi rin niyang deserving ang anak na manalo. Melanie Marquez's only prayer for daughter Michelle Dee. Sa paparating na coronation night ng seventy-second Miss Universe na gaganapin sa El Salvador, ay damang-dama na ang Miss Universe fever sa bansa dahil marami na ang excited sa journey ng pambato ng Pilipinas na si Michelle Dee sa prestihiyosong pageant. Pero pinaka-excited sa lahat ang ina ni Michelle na si Melanie, na itinuturing na number one supporter at lucky charm ni Michelle. Nitong November ten ay lumipad na sa El Salvador si Melanie para magbigay ng suporta sa kanyang anak. Gaya ni Michelle, hindi pa nararating ni Melanie ang El Salvador kahit noong in-demand international model pa siya sa Amerika at Europa. Sa isang panayam kay Melanie ay mixed emotion siya sa nalalapit na coronation night ng Miss Universe twenty twenty-three. Kinakabahan raw siya na na-e-excite na parang siya raw ang kasali. Pabiro pa niyang sinabi na talagang stage mother na talaga siya.
Ipinahayag din ni Melanie ang kanyang paghanga sa anak na sobrang proud siya para rito dahil sa pagsusumikap nito na ibigay ang best sa kompetisyon. Nagbigay naman ng payo si Melanie kay Michelle na just be relaxed and meditate through prayers. Dagdag pa niya na kailangan rin nito na mag-focus. Kailangan rin daw ipakita ng anak ang kanyang greatest persona sa pagdating nito sa El Salvador. Ngayon pa lang, labis na ang pasasalamat ni Melanie sa Filipino supporters ng kanyang anak, lalo na at si Michelle ang nanguna sa Voice for Change online voting ng Miss Universe twenty twenty-three.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!